Guapo ah. Parang lalaki siya, no? Uh, so, niya. Yeah. Guapo ah. Ganda ganda. Oh, ayan. Oh, cute cute. Oh, that is perfect for cats and hunde, mama. Mm, tama. Totoo. Kasi ang daming ma, ano eh. Dabi ang sinis diba Oo. At saka ang daming matakbuhan. Ang daming space. Kailang kailangan nila yan eh. Miming! Cute cute! <laughs> Thank you. Nagpakita ka sa amin. Cute, cute. Oh. Dinaanan lang namin na yan, guys. Kasi kami na mamasyal-masyal. Yan, cute, cute. Oh. Pero ngayon, sona na hindi. Ganda, ganda. ganda. Na, oh. Auto, ma ganda, ganda. Cute, cute. Bye-bye. Lucky, Lucky. Lucky cat. Lucky. Lucky cat. So, mga nag-gold na mga kahoy. Miming! Cute-cute niya, oh. Cute-cute. Oh. Dumaan cute, cute. hmm. na sa sakyan. Diba? Hmm? Ayan. Diba? Miming! Dadaan na sa sakyan. <laughs> Miming! Cute-cute! Hmm. Ang cute niya. Dalhin na natin yan. Atin na lang. Kailangang mahal ng pagkain yan eh. Ano? Yeah, Toon fish. Mahal-mahal <laughs> ng pagkain. Bye-bye, Miming! cheers Katsi! Hinuhuli niya yung mga daga. Hindi ako napatanda. Miming! Miming! Kasi. cute Ayan, si Miming European Cat So, beautiful, beautiful Ganda, cute, cute. Ganda, ganda naman ni Pusa uh, Kuring Kuring, kuring, kuring miming Mimin Cute, cute <laughs> <laughs> Cute nya, wow Uu uh, uh, naman, uh. Galing yan. Pang, oh, pang blog yan. oh, pang vlog yan. Oh, pang vlog. Wow. Cute, cute. Model yan eh, ke? You are the model of the cat around the world, around the universe. Universe cat. Universe beauty. <laughs> cute, cute talaga. Wala, galing. Galing talaga. Oh, galing niya. Okay, paglaro. Oh. Ayan. So, ayan. Inantala mo na ang aming paglalakad. Cute, cute. Miming. Bye-bye, Miming. Wow, naglilinis. Oh. Naglilinis. Cute, cute. Cheers! Bye-bye, lucky cat. See you later or maybe other... Other, other days other day so tayo ay atom season bye bye miming bye cat bye bye so kami na mama shell guys we are uh, on the way now walking around walking moment. We are about already 40 minutes walking. So beautiful, beautiful field of sweet corn. Isa na yun? O oh, yun na? Tingin na siya o. Oh. Kaya mo pupunta yan, pupunta yan. Kaya yeah, ka nagbiso yun. Pupunta yan. <laughs> nakatingin lang. Nakatingin lang siya eh. Ayan o. Oh, Sabi sa'yo, punta eh. <laughs> Pag tinawag mo siya. <laughs> <laughs> Kala mo, nakaintindi talaga yung mga pusa. Ano? Oh, no, ayan. Nakaintindihan ng karaya. Eh. Oo. Oh, <laughs> ng karaya. Nakaintindi Tagalog. Tsaka yeah. ano. German English. Ayan si Sisona Vida. Talaga <laughs> po. Hello. Nandito ka na naman. Thank you. Salamat. Thank you, so Hibs. Do be safe, Hibs.